Magandang araw mga ka-weather, magandang araw buong Pilipinas. Narito ang pinakabagong weather update para sa November sixteen, two thousand twenty-five. Tutukan natin ang lagay ng panahon sa buong bansa, mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao kasama ang forecast ng temperatura, ulan, hangin at sea condition ngayong araw. Kung nagustuhan mo po ang ganitong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Sali mo na din ang share. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Pilipinas. Sa umaga, asahan ng cool to mild temperatures lalo na sa mga lugar na nasa hilagang bahagi ng Luzon. Pero pagdating ng tanghali hanggang hapon, mararanasan ang pag-init dahil sa pagsilip ng araw mula sa mga ulap. Ayon sa pinakabagong forecast, ang temperatura ay inaasahang twenty-four degrees Celsius papuntang twenty-six degrees Celsius sa umaga. Aabot naman sa thirty-two degrees Celsius papuntang thirty-three degrees Celsius pagsapit po ng hapon at babalik sa twenty-four degrees Celsius to twenty-six degrees Celsius pagkagabi. Kaya kung may outdoor activities kayo, mas mainam na gawin ito bago magtanghali dahil sa inaasahang init at humidity. Ang tsansa ng ulan, bagamat generally fair weather ang bansa, may slim chances ng pulong-pulong pag-ambon sa ilang bahagi dahil sa localized thunderstorm. Partikular na maaari makaranas ng mahihinang pag-ulan ang hilagang Luzon na kung saan may maulap pero low rain chance. Sa Eastern Visayas, posibleng ambon sa hapon at sa Western Mindanao, isolated rain sa gabi. Hindi inaasahan ng malalakas na ulan ngunit mainam pa rin magdala ng payong bilang proteksyon sa biglaang ambon. Sa mga nasa baybayin, minomonitor ngayon ang katamtamang hangin na kumikilos mula sa silangan patungong timog silangan. Ito ay nagdadala ng banayad hanggang katamtamang pag-alon sa east to west coast, mas maalon na kondisyon sa open waters ng eastern seaboard. Kung ikaw ay nasa dagat o papalaot ngayong araw, mag-ingat lalo na kung maliit na bangka ang ginagamit. Ang U V index at health reminders, dahil maaraw ngayong tanghali, inaasahan sa mataas ang U V index kaya maglagay ng sunscreen, magdala ng payong o sombrero, uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Ang hangin naman ngayong araw ay generally good kaya walang strong smog o haze na nakamonitor. So mga ka-weather, yan po ang kabuang weather update para sa November sixteen, two thousand twenty-five. Manatiling nakaantabay sa susunod na pag-ulat dahil maaaring magbago ang kondisyon ng panahon sa anumang oras. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa lagay ng panahon sa Pilipinas. Ito po ang The Weather Update. Ingat po kayo at have a great day.